Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, ar-rusul wa risalat. Sa sunod-sunod natin na tatalakay yung tungkol sa imama ng mga Shia at wilaya sa mga Sufi. Yung tungkol sa kanilang mga imam, mga pinunong panrelihiyon ng mga Shia, at gayon din naman yung mga auliya naman sa mga Sufi, na pareho nila pinaniniwalaan na nakakahigit pa sa mga propeta. Waliyadu billah. At yun nga, pareho yun na battle ng mga paniniwala. At ngayon inshallah, yung sumunod na usapin, kasi wala nang duda na ang mga propeta ay nakahihigit sa sino mang tao. Kumbaga, nakakahigit pa ang mga propeta kahit kay Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, kay Maryam, o kahit sa sino pang tao na matuwid na hindi propeta, nakakahigit pa rin ang mga propeta sa kanila. Pero nga, sumunod na usapin, kung meron bang pagkakahigitan yung mga propeta sa isa't isa. Kung meron bang pagkakahigitan yung mga propeta sa isa't isa. Yung nga, tafadul al-anbiya war rusul. Kumbaga, meron bang nakakahigit na sugo kaysa sa iba pang mga sugo sa isa't isa? Sa ito yung sumunod na usapin, alhamdulillah. So nga sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Suratu Al-Isra, verse 55, chapter 17, verse 55, Walaqad faddalna ba'dan nabiyyina ala ba'd wa atayna Dawuda zabura. Tunay na hinirang namin o pinili namin, lahat naman ng mga propeta hinirang o pinili ni Allah, pero dinulot niya na makakahigit ang iba pang mga propeta sa iba pa. Kaya nga binanggit niya dito si Dawud alayhi salam, na binigay kay Dawud alayhi salam ang Zabur. Na syempre, ito yung kasulatan na ibinigay sa kanya. Na isa sa mga pinagkaiba ng mga propeta sa isa't isa, meron sa kanila ang nakatanggap ng kasulatan. Katulad ni Isa alayhi salam. Sa panahon niya, di ba? Ilan sila magkakasabay ng mga propeta na nalalaman natin? Tatlo. Si Zakaria at si Yahya. Pero siya ang Rasul. At siya ang tumanggap ng Injil. Wala tayong nababalitaan na kasulatan na tinanggap ni Zakaria o ni Yahya. Ang trabaho lang nila mangaral. Ang trabaho lang nila mangaral. So, ibig sabihin, sa kanilang tatlo, nakakahigit si Isa alayhi salam. Kahit mas matanda pa sa kanya si Zakaria bilang halimbawa. So dito nga sa usapin na ito, sa tafadul na ito, Waqad ajma'atil ummah ala anna ar-rusul afdalu minal anbiya. Nagkakaisang umma na ito na ang mga rusul, ang mga sugo, ay nakakahigit kaysa sa mga propeta. Kasi mga propeta, di ba, silang lahat propeta sa pangkalahatan. Pero sa mga propeta ay merong isang maliit na grupo ng espesyal na uri ng mga propeta at sila yung mga rusul. Sila yung mga rusul. At nadaanan na natin yung ilan sa mga pagkakaiba nila. Yung mga rusul, sila yung merong, kumbaga, mas malaking pananagutan. Na usually sila yung nakakatanggap ng kasulatan, sila yung nakakatanggap ng bagong syariah, kumbaga na iba pa sa syariah ng nauna ng mga propeta. At syempre, yung malalaking mga, kumbaga, gawain ay nakaatang sa kanila. Halimbawa, si Musa alayhi salam, mas mabigat ang kanyang pananagutan kaysa kay Harun alayhi salam. Kahit pareho silang propeta, dahil si Musa alayhi salam ang sugo, si Musa ang kinakausap ni Allah subhanahu wa ta'ala, hindi silang dalawa. Hindi silang dalawa. So, sa pagkakataon na yun, di ba, kay Isa alayhi salam may kasabay siya, si Musa alayhi salam may kasabay siya. Maaring sa iba pang mga propeta, may mga kasabay sila. Bawo nga, di ba, sa angkan ng Israel, nababanggit ng ibang mga scholar na merong pagkakataon na 70 na mga propeta ang meron sa angkan ng Israel sa isang panahon lamang upang mangaral sa kanila. So nagkakaisa ang umma na ito, alhamdulillah. Warusul ba'da dhalika mutafadiluna fima bainahum. Sa mga sugo, mas mataas kaysa sa mga propeta, pero sa mga rusul, meron ding tafadul sa kanila. Meron ding mataas na antas, mas mataas na antas ng rusul. Yan nga sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Baqarah verse 253. Sinabi ni Allah, Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Yaon ang mga sugo na dinulot namin ng iba sa kanila ay makakahigit sa iba pa. So yung iba mas mataas o yung iba mas mababa. Minhum man kallamallahu. Ang ilan sa kanila, kabilang sa kanila ang yaong mga kinausap ni Allah. Kinausap ni Allah. Warafa'a ba'dahum darajat. At iniangat ni Allah ang ilan sa kanila sa mas matataas na antas kumpara sa iba pa na mga sugo. Kasi malinaw na yung kanina, di ba? Ang mga sugo mas mataas kaysa sa mga propeta. Walang propeta ang mas mataas kaysa sa sugo. Nang ibig sabihin yung propeta lang na hindi sugo, walang mas mataas pa sa sugo.
Kasi lahat naman ng sugo, propeta, di ba? Pero yun nga, kung mayroong propeta na sugo, eh mas mataas siya kaysa sa iba pang mga propeta. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu biruhil Qudus. So katulad kanina, doon sa Suratul Isra, kung paanong sinabi ni Allah na dinulot niya na yung mga propeta ay magkaroon ng iba't ibang antas. Binanggit niya si Dawud alayhi salam na binigyan ng Zabur. So dito naman, kung paanong sa mga sugo ay meron ding iba't ibang antas. Binanggit naman si Isa alayhi salam na binigyan ng kumbaga ng bayinat. Yung bayinat na tinutukoy dito, ito yung pangkalahatan ng kanyang mga aya. Kasama na rito yung Injil, kasama ng kanyang mga himala. Pagbuhay ng patay, pagpapagaling sa may sakit, yung ibon na, yung luwad, yung putik na korting ibon, naging totoong ibon. Kabilang ito dito sa tinatawag na bayinat. At tinulungan siya ni Allah, sinuportahan siya ni Allah sa pamamagitan ng Ruhul Qudus. Yung Ruhul Qudus, subhanallah, nung nalaman ko ito, kinilabutan ako eh. Kasi ang Ruhul Qudus, ang translation talaga ng Ruhul Qudus, Holy Spirit. Holy Spirit. So kumbaga parang nangyari ngayon, di ba sa mga Katoliko, di ba in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit? Kumbaga ang ginawa nila, ng mga Katoliko, si Jibril alayhi salam, ginawa nilang pangatlong persona ng Diyos. At nung binibinyagan, di ba binibinyagan si Jesus daw doon sa Jordan River ni John the Baptist. Tapos bumaba daw yung Espiritu Santo. So yung pagbaba ng Espiritu Santo na yun, iniisip ko ngayon, walang kakaiba, walang kababalaghan doon sa nangyari. Yung nangyari kay Isa alayhi salam na pagdating ng Espiritu Santo, katulad lamang din kung paanong bumaba o nagpakita si Jibril alayhi salam kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kahit nga yung salitang Espiritu Santo eh. Kumbaga, maaring ganito na yung tawag talaga kay Jibril alayhi salam nung una pang panahon sa mga naunang mga propeta. Pero nga dahil ang relihiyon ng mga Kristiyano ay nakasalalay sa wikang Griego at wikang Latin, at yung nga sa atin dito sa Pilipinas, dumating sa atin ang Katolisismo sa wikang Kastila. So yun na, Espiritu Santo ang tawag. Pero yun nga, kahit sa English, ang tawag sa kanya, Holy Spirit. Holy Spirit. Kumbaga, parehong-parehong kumbaga, idea, Sa parehong mga pangalan na isang kahulugan sa iba't ibang mga wika. So, ibig sabihin, nagpapatunay ito na yung paniniwala nila sa Espiritu Santo ay merong pinanggalingan na katuruan talaga ng mga propeta, pero binago nilang kahulugan. Ginawa nilang ikatlong persona ng Diyos. Kaya nakakalito yung Kristyanismo kung pag-aaralan mo ng malalim ang kanilang doktrina. Magtataka ka eh, bakit nananatiling Kristiyano itong mga taong ito? Ang linaw na na mali sila. Pero patuloy pa rin nilang, kumbaga pinangahawakan, patuloy pa rin nilang ipinagtatanggol. Hanggang sa ang itutugon na lang nila, yung katulad ng sinabi ni St. Thomas Aquinas, na sa kanya nga ipinangalan yung University of Santo Tomas, na tinatawag siya si St. Thomas Aquinas na kumbaga doktor ng kanilang relihiyon. So siya yung kumbaga tinuturing nila na number one na tagapagtanggol ng doktrina ng simbahang Katoliko. Marami siyang mga sinulat. Halimbawa niyan, yung meron siyang sinulat, ang haba-haba, yung Summa Theologica, na alhamdulillah kung paghahambingin mo yung mga sinulat ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah at yung mga sinulat ni, nabasa ko kasi yun yung Summa Theologica, walang-wala kung ihahambing sa kaparaanan ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah doon sa kanyang yung kanyang aklat tungkol sa Al-Jawabus Sahih, yun, yung aklat ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Al-Jawabus Sahih ala man baddala din al-Masih. Ang tamang sagot para sa sino man na bumago sa relihiyon ni Isa alayhi salam. Yung paraan ng pagkakasulat nun, ang layo-layo doon sa paraan ng pagkakasulat ng Summa Theologica ni Santo Tomas. Napakalayo. So dito ang linaw-linaw yung tungkol sa, naalala ko lang bigla yung tungkol doon sa Espiritu Santo. Kasi nabanggit dito, Ruhul Qudus. Na kung itatranslate nga siya, literal, Holy Spirit, Espiritu Santo, Banal na Espiritu. O sa iba pang translation, Holy Ghost, o kung ano na pang translation nila. So malinaw na itong Espiritu Santo na ito ay iba pang, kumbaga iba pang pag-iral. Meron siya sariling pag-iral at hindi nakasalalay ang pag-iral niya, kumbaga hindi konektado sa pag-iral ni Allah o ni Isa alayhi salam. So hindi sila Trinity. Magkakahiwalay talaga sila ng mga umiiral. Magkakahiwalay sila sa kanilang pag-iral. Alhamdulillah. So malinaw itong ano na ito, itong usapin na ito. So ngayon, sino sa mga sugo ang merong mataas na antas? So unang-una sa mga nalalaman nating merong matataas na antas, syempre yung ulul azmi minar rusul, afdalur rusul. Ang ulul azmi minar rusul, sila ang merong pinakamataas na antas.
sa mga sugo. Alhamdulillah. So, kumbaga, sa mga ito, kumbaga sa mga rusul, di ba? So, sila na yung pinakamataas. Yung ulul azmi minar rusul. Siyempre, sa lima na ito, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pinakamataas sa kanila. Pero dito muna tayo sa isang level na mula rito ay madidistinguish natin ang tafadul sa pagitan ng iba't ibang mga sugo, insyaAllah. Wa afdalu rusul al-anbiya'u wal anbiya'i khamsa. Ang pinakamainam na mga sugo at siyempre pinakamainam na mga propeta, lima. Si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Nuh, si Ibrahim, si Musa, at si Isa alaihimussalam. So lima sila na ulul azmi minar rusul. So hindi kasama dito si Dawud. Sa bagaman si Dawud ay nakikilala natin na merong natanggap na kasulatan mula kay Allah subhanahu wa ta'ala, hindi siya kasama sa ulul azmi kasi hindi naman yun yung batayan kung sino ang ulul azm. Ang ulul azm kung sino yung tinukoy ni Allah. At ito sila lima. Si Dawud, although nababanggit nga siya dun kanina sa Suratul Isra, kumbaga ginawa lang siyang sample. Dahil nga maaring, di ba kanina, mas mataas sa mga sugo kaysa sa mga propeta. Pero sa mga propeta, kung paghahambing-hambingin sila, maaring mataas ang antas ni Dawud alayhis salam. Kasi si Dawud nakatanggap ng kasulatan. Whereas yung ibang mga propeta, wala silang natanggap na kasulatan. Yung tatay niya, yung anak niya, si Sulaiman, wala naman tayong nalalaman na natanggap niya na kasulatan. Gayun din sina Zakaria at Yahya. Wala tayong nalalaman na natanggap nila na kasulatan. Pero si Dawud, kahit propeta lang siya, kumbaga, hindi siya kabilang sa mga sugo, ay, kumbaga, ano siya, may mataas na antas. Kasi naalala ko talaga kay Dawud alayhis salam. Ano siya? Propeta. Propeta siya ng panahon nila. Hindi siya sugo. Hindi siya sugo. Pero tingnan ko rin inshallah doon sa pananaw ni iba pang mga scholar. Si Nuh alayhis salam, wala siyang nababanggit na kasulatan na natanggap mula kay Allah. Katulad ni na Ibrahim, yung Suhuf Ibrahim, di ba? Kay Musa, yung Torah, at kay Isa alayhis salam, syempre yung Injil. Si Nuh, wala tayong nalalaman. Pero dahil binanggit ni Allah subhanahu wa ta'ala na siya ay kabilang sa ulul azmi minar rusul, so tinatanggap natin ito na siya ay kabilang sa ulul azmi minar rusul. At karagdagang patunay dito sa katauhan ng ulul azmi minar rusul na sila nga itong lima.
Kumbaga, yung iba pang mga hadith na nababanggit ang mga ito tungkol yung mga pangalan nila, na mga hadith na nababanggit ang mga pangalan nila tungkol sa usapin na ito. At yun nga nababanggit sa Suratul Ahqaf, chapter 46 verse 35, Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Magtiis ka katulad ng kung paanong nagtitiis ang mga ulul azmi minar rusul. So inutusan ni Allah si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magtiis. At yun din doon nababanggit naman sa Suratul Shura verse 13, chapter 42, verse 13, Syara'a lakum minad-dini ma wassa bihi Nuha walladhina awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. So dito nababanggit silang lima. Nababanggit silang lima. Si Allah ay nagpahayag sa iyo ng parehong relihiyon. Kumbaga, siyempre kausap niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng parehong relihiyon na ipinahayag o isinabatas kay Nuh. At gayon din sa anumang ipinahayag sa iyo, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na isinabatas kina Ibrahim, Musa at Isa alaihimussalam. An akimud dina wala tatafarraqu fihi. Nakabilang sa mga inutos sa kanila nang itaguyod nilang relihiyon at huwag kayo magkakawatak-watak sa relihiyon na ito. So ito yung isa sa mga ayah na tukoy silang lima na ulul azmi minar rusul. At yan din nga sinasabi doon sa isa pang ayah sa Suratul Ahzab, verse 7, chapter 33, verse 7, Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. So nabanggit uli silang lima. Nang kami ay kumuha sa mga propeta ng kasunduan, ng tipanan, kumbaga yung tipan, yung mithaq. Yung mithaq, kumbaga ito yung kasunduan ni Allah sa mga propeta. O kahit dun sa mga ano, kahit dun sa mga tao na sila kumbaga ay nakikipagkasundo sa kanilang mga propeta, na in essence nakikipagkasunduan din sila kay Allah. Pero ngayon mga tao na sumusuway sa kanilang mga propeta, katulad ng sinabi ni Allah, wa idha akhadallahu mithaqal ladina utul kitab latubayyinunnahu linnasi wa la taktumuna.
Fanabaduhu wara'a dhuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila. Si Allah daw ay nakipagkasunduan sa mga angkan ng kasulatan na wala silang ililihim sa mga ipinahayag ni Allah. Ipapangaral nila ito ng buong buo. Pero yung mga Hudyo, itinapon nila yung kasulatan sa likod nila at ipinagpalit nila ito sa murang halaga. Kumbaga, iniwan nila yung kanilang relihiyon para sa negosyo, para sa iba't ibang mga material na kapalit. Na kabilang yun sa mga dahilan kung bakit sila isinusumpa ni Allah, bakit galit si Allah sa kanila. Na yung tipanan na yon, syempre tipanan nila sa kanilang propeta na in essence, sila mismo nakikipagtipanan kay Allah. Na nga si Allah ay nakipagtipanan kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung minka na tinutukoy dito, siyang sinasabi. At si Nuh, si Ibrahim, si Musa, at si Isa alaihimussalam. So sila ang lima na ulul azmi minar rusul. Ngayon, dito na tayo dadako sa isa sa pinakamahalagang usapin sa mga propeta at sugo. Paano natin malalaman ang pinagkaiba o kumbaga yung mataas na antas ng mga sugo at propeta sa isa't isa? Sinasabi, alladhi yata'ammalu fil ayatayn allatayn akhbarata tafadul al-anbiya war rusul yajidu anna Allah faddala man faddala minhum bi'ta'ihi khairan lam yu'tihi ghayrahu. Kung pagmumuni-munihan daw natin yung dalawang aya na naunang nabanggit, yung tungkol sa ulul azmi minar rusul, makikita natin na yung mga sugo o kahit doon sa mga propeta na dinulot ni Allah na nakakahigit sa iba pa, sila ay nakakahigit sa iba pa dahil binigyan sila ni Allah ng mga bagay na hindi niya ibinigay sa iba pa. Katulad nga dito, di ba, yung nababanggit si Dawud alayhi salam at si Isa alayhi salam. Kumbaga nabanggit yung superiority nila sa iba pang mga propeta. Si Dawud alayhi salam, halimbawa, binigyan siya ng Zabur. At si Isa alayhi salam, nakahigit siya sa iba pang mga sugo kasi may binigay sa kanya si Allah na hindi niya binigay sa iba pa. Yung bayinat. Yung bayinat. Kung titingnan natin, kasama nga dito yung mga himala ni Isa alayhi salam. Ang mga himala ni Isa alayhi salam, hindi katulad ng himala ng iba pang mga propeta. Di ba si Ibrahim alayhi salam, wala namang naiulat na ganitong himala. Wala. Yung ano siya, yung nagpagaling na may sakit, wala. Si Nuh alayhi salam, gayon din, wala. Pero siya, nakakahigit siya dahil doon sa mga bayinat na ibinigay sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Yun nga, kabilang din dito, o biraf'i darajatuhu fawqa darajati ghayrihi o fawqa darajati ghayrihi. Gayun din, natutukoy na siya ay nakakaangat sa iba pa dahil inaangat siya ni Allah sa antas na mas mataas kaysa sa antas ng iba pa. O biijtihadihi fi ibadatillahi wa da'wati ilayhi wa qiyamihi bil amri alladhi wukkila ilayhi. Matutukoy din na nakakahigit ang isa pang propeta sa iba pang mga propeta sa kanyang mga uri ng pagsamba o sa kanyang pagsisikap sa dawah o sa kanyang pagtataguyod sa mga utos na iniutos sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. At yun nga, fa Dawud alayhi salam faddalahu Allahu bi'ta'ihi az-Zabur. Ito na katulad na binanggit ko kanina. Si Allah subhanahu wa ta'ala ginawa niya nakahihigit si Dawud alayhi salam sa iba pang mga propeta sa pamagitan ng pagbibigay sa kanya ng Zabur. Wa atayna Dawud Zabura. Katulad ng sinabi kanina. Wa atallahu Musa at-Taurat. So ganyan din si Musa alayhi salam nakahigit sa iba pang mga propeta at sugo dahil binigay sa kanyang Torah. Na nababanggit sa Surah Al-Baqarah verse 53. Wa idh atayna Musa al-kitab wal furqana la'allakum tahtadun. At ibinigay namin kay Musa alayhi salam ang aklat. Yung aklat na tinutukoy dito, katulad ng paanong tinatawag na aklat ang Quran, ang Torah ni Musa alayhi salam, tinatawag din aklat. Tinatawag din aklat. At ito ay kumbaga tinawag din na Furqan. Sa yung Quran, nakikilala natin ngayon bilang Furqan. Sa yung Torah ni Musa alayhi salam, kumbaga tinawag din na Furqan. Ibig sabihin, ang pagiging Furqan ang isa sa mga layunin ng mga kasulatan, na malalaman ng mga tao sa pamagitan nito ang tama at mali. La'allakum tahtadun, upang kayo nawa ay magabayan. Upang kayo nawa ay magabayan. At ganyan sinabi ni Allah, Suratul Ma'idah verse 54, Inna anzalna at-taurata fiha hudaw wa nur. Tunay na kami ay nagpababa ng Torah na nilalaman nito ang gabay at liwanag. Nagpapatibay ng superiority ni Musa alayhi salam sa iba pang mga propeta at sugo. At tungkol naman kay Isa alayhi salam at sa kanyang Injil, Waqafayna ala atharihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Taurat. At sa kanilang mga bakas, kumbaga yung sa kanilang bakas ng mga tinahak nila, yung athar, Kumbaga, ibig sabihin, pagkatapos nila, paglisan nila, paglipas ng kanilang panahon, pinadala namin si Isa na anak ni Maria na nagpapatotoo sa anumang tangan nila na Torah, na naunang ipinadala na kay Isa alayhi salam. Ibig sabihin, pagdating ni Isa alayhi salam, naroon na ang Torah. At pinatotohanan nito ni Isa alayhi salam, pinagtitibay niya na ito talaga ang Torah, hindi yung mga dinagdag lang ninyo ng mga katuruan. Kasi nga nung dumating na si Isa alayhi salam, nangangaral, di ba? Naabutan niya yung mga scholar ng mga Hudyo, yung iba't ibang mga sekta nila. O madhab, yung mga Pariseo, yung mga Saduceo, binabago nila yung katuruan. Kaya nga nang nakita ni Isa alayhi salam sa templo yung mga nagtitinda, tas money changer, nakita niya doon money changer na may riba, nagalit siya. At binaliktad niya yung ano, kumbaga sinira niya yung kanilang mga pinaggagawa doon. Nang titingnan nga natin sa vanilla, si Isa alayhi salam, naging ano siya, kumbaga mapusok sa kanyang dawah. Eh ngayon kapag nangaral yung pari, parang pinangangaral nila si Isa alayhi salam, parang ano, yung kumbaga hindi makabasag pinggan. Pero ang totoo niya, si Isa alayhi salam, mapusok. Naging mapusok siya sa kanyang pangangaral. Rebellion nga eh. Rebellion ang ibinintang sa kanya ng mga Hudyo nung nakipagsubwatan yung mga Hudyo sa mga Romano. At patunay pa dyan yung isa pang bersikulo sa Biblia na sabi ni Jesus, hindi siya pinadala upang magdala ng kapayapaan. Ang dala niya ay espada. Ang dala niya ay espada. Kumbaga radikal ang kanyang mga ipapatupad na kumbaga pagpapanumbalik kung ano ang ipinahayag sa Torah. Ipapatupad niya yun, walang babaguhin. Pero kasama niyang kumbaga ipapatupad siyempre, wa'ataynahul injila fihi hudaw wa nur. At ibinigay namin sa kanyang Injil na naririto ang liwanag at gabay. Katulad ng katulad yung nabanggit kanina, di ba? Ano nga yun? Sa Suratul Ma'idah verse 54. Wa anzalna taurata fiha hudaw wa nur. Pinadala daw ni Allah yung Torah, siyempre kay Musa alayhi salam, na gabay at liwanag. Ngayon, ipinadala rin ni Allah ang Injil na magpapatibay sa nilalaman ng Torah at ang Injil, katulad ng Torah ay naglalaman ng gabay at liwanag. Naglalaman ng gabay at liwanag. So dito na babanggit yung ilang mga aya tungkol sa Pagiging superior ng mga propeta sa isa't isa at hindi sa mga sugo sa isa't isa. Ano yung mga criteria? So meron palang ilang criteria na nadaanan natin. Na nga na si Allah subhanahu wa ta'ala, kumbaga natukoy o naturing na ang propeta o sugo'y nakakahigit sa iba pa dahil tumanggap sila mula kay Allah nang hindi ibinigay ni Allah sa iba pa. O kaya mas matindi o mas mabigat ang kanilang pananagutan sa iniutos sa kanila na pangangaral at iba't iba pang mga trabaho na tinupad ng mga propeta. Katulad ni Musa alayhi salam, kung paano niyang iniligtas ang angkan ng Israel. Ito ay iniligay ni Allah sa kanyang balikat at hindi kay Harun alayhi salam. Pareho silang propeta. Pero nga, dahil mas mataas ang antas ni Musa alayhi salam, sa kanya inilagay ang pananagutan o mas mabigat na pananagutan, alhamdulillah. So mahaba itong kabanata na ito. Na mula rito makikilala pa natin lalo yung mga propeta sa kanilang kumbaga, pagiging higit sa isa't isa, alhamdulillah. Pero yun nga, bagaman ganito, di ba may mga propeta mas mataas, mas mababa, syempre ganun pa rin. La nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Wala tayong itinuturing na paborito sa mga sugo ni Allah. At actually sa Quran, sabi ng mga scholar, kapag nababanggit ang rusul doon, maaaring applicable na rin ito sa lahat ng mga propeta. So hindi tayo kumukuha ng paboritong sugo at hindi tayo nagkakaroon din ng parehong, kumbaga magkakaroon ng paraan ng paboritong propeta. Lahat sila pinahalagahan at minamahal natin. Alhamdulillah. So tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.